Siya ay isang masugid na tagasubaybay at tagahanga ng Ultimate Fighting Championship. Si Bruce Lee ang isa sa mga iniidolo niya kung isasaalang-alang ang kanyang pilosopiya sa pakikipaglaban at kung paano ito tumutugma sa Jeet Kune Do, hindi nakakagulat na konektado siya kay Lee. Ang asawa niya na si Cecilia ay nanalo ng Miss Vitality at Miss Perfect Figure na parangal sa two thousand Miss Chinese Toronto Pageant. Pinatulog lang naman niya sa totoong labanan ang walong lalaking kumursonada sa kanya. Halika at ating alamin ang ilan pang bahagi ng buhay ni Donnie Yen dito lang sa Si Donnie Yen ay ipinanganak noong July twenty-seven, nineteen sixty-three sa Guangzhou, Guangdong, China. Lumipat siya sa Hong Kong sa edad na dalawa, naninirahan doon hanggang sa siya ay labing isa. Ang panahon na siya ay dumating sa Estados Unidos sa Boston. Ang ina ni Yen, si Bao Si Mark, ay isang international martial arts grandmaster na namamahala sa Chinese Wushu Research Institute sa Boston. Ang ama ni Donnie, si Clester Yen, ay editor ng Sing Tao, isang Chinese daily paper sa Boston. Mayroon siyang nakakabatang kapatid na babae na nagngangalang Chris Yen. Ang mga unang karanasan sa martial arts ni Yen ay dumating ng maaga dahil ang kanyang ina ay isang international martial arts grandmaster. Sa katunayan, nagsimula na raw ang kanyang pagsasanay sa Tai Chi at Chinese Wushu nang makalakad siya. Gayunpaman, ang kanyang pagsasanay sa Wushu ay talagang tumaas nang siya ay huminto sa pag-aaral habang naninirahan sa Boston. Sinasabing sinubukan din niya ang iba pang mga estilo sa panahong ito. Sa kalaunan, ang mga magulang ni Yen ay nag-alala na siya ay gumugugol ng masyadong maraming oras sa isang masamang grupo. Kaya ipinadala nila siya sa Beijing para sa isang dalawang taong programa sa pagsasanay kasama ang Beijing Wushu Team. Si Yen ang unang hindi P R C o People's Republic of China na Chinese na tinanggap doon. Galing din si Yen sa pamilya ng mga musikero. Ang kanyang ina ay isang soprano bilang karagdagan sa pagiging isang martial arts teacher sa Boston, habang ang kanyang ama ay isang violinista. Mula sa murang edad, tinuruan siya ng kanyang mga magulang na tumugtog ng mga instrumentong pangmusika, kabilang ang piano.
Si Yen ay isa ring kolektor ng sunglasses. Nakikita siya gamit ang kanyang sunglasses sa mga pelikula tulad ng Legend of the Fist, The Return of Chen Jin, Chasing the Dragon two thousand seventeen, Triple X, Return of Xander Cage two thousand seventeen at Big Brother two thousand eighteen. Nung bata pa siya, ginaya ni Yen ang kanyang idolo na si Bruce Lee sa pagsusuot ng sunglasses. Nagdisenyo pa si Yen ng serye ng limitadong edisyon na sunglasses na tinawag na Donnie Eye noong two thousand eighteen na nakipagtulungan sa iba't ibang brand ng sunglasses. Mahilig din sa kabayo si Yen. Kasama si Carson Choi Katchan, bumili si Yen ng kabayo na tinatawag na Bad Boy noong two thousand sixteen. Ipinanganak sa Australia, nanalo si Bad Boy ng tatlong karera para sa trainer na si John Moore noong two thousand sixteen. Pitong beses na naging ambasador si Yen para sa B M W Hong Kong Derby at naisipan niyang maging hinete. Gumamit na rin siya ng mga kabayo sa maraming pelikula tulad ng fourteen Blades two thousand four, Iceman two thousand fourteen at Chasing the Dragon. Dumating ang break ni Yen nang bumiyahe siya sa Hong Kong pauwi ng Beijing at ipinakilala siya sa direktor ng pelikula na si Yuen Woo-ping, ang action choreographer para sa The Matrix. Inilunsad ni Yuen ang karera ni Jackie Chan sa Snake in the Eagle Shadow and Drunken Master. Hindi nagtagal ay ginawa rin niya ito kay Yen. Nagsimula si Yen bilang isang stuntman sa Shaolin Drunkard nineteen eighty-three at Taoism Drunkard nineteen eighty-four. Nakuha niya ang kanyang unang acting role sa Drunken Tai Chi nineteen eighty-four. Ngunit ang kanyang breakthrough acting role ay dumating bilang General Naplan sa Once Upon a Time in China two, nineteen ninety-two, kung saan nakalaban niya si Jet Li on screen. Kalaunan, noong nineteen ninety-seven, nagsimula si Yen ng kanyang sariling production company na tinatawag na Bullet Films, na ginawa niya ang kanyang directorial debut sa huling bahagi ng taong iyon sa Legend of the Wolf, kung saan siya na rin ang nakastar. Gayunpaman, sinabi ng Hong Kong movie star sa Taiwan G Q na dumating din siya sa punto ng pagkalugi nang gawin niya ang kanyang directorial debut, ang Legend of the Wolf. Natagpuan niya ang kanyang sarili sa matinding utang at isiniwalat niya na kailangan niyang humiram ng pera upang mabuhay. Muntik na rin daw siyang bumagsak. Ang tiyaga at pagsusumikap ay nakatulong kay Yen na makabangong muli at siya ay naging isang malaking bituin sa ibang pagkakataon ng kanyang buhay. Nag-choreograph din si Yen ng mga fight scene at lumabas sa mas mababang papel sa mga pelikula tulad ng Highlander Endgame two thousand at Blade two two thousand two.
Sa isang pagkakataon ay naaksidente siya. Kinakailangan ni Yen ng operasyon matapos gumanap ng maalamat na kriminal na si Crippled Ho sa Chasing the Dragon. Matapos ang mga taon ng paggawa ng pelikula sa martial arts, ang mga daliri ng aktor ay nagkaroon ng ilang problema. Sa pagganap ng Crippled Ho, gumagawa siya ng isang eksena kung saan iika-ika siya sa isang kalsada. Idiniin ng husto ang kanyang mga daliri sa lupa. Lalo niyang pinaluba ang dating mga pinsala sa kanyang daliri sa paa. Pagkatapos ng pelikula, kinakailangan niyang operahan at gumawa ng saklay sa loob ng apat na buwan. At dito napansin ang husay ni Yen. Nanalo siya para sa Best Action Choreography sa Golden Horse Film Awards at sa Hong Kong Film Awards para sa kanyang pagganap sa pelikulang Flashpoint. Noong two thousand eight, ang kanyang bida na papel sa I P Man, isang semi-biographical na account ng Wing Chun Master ni Bruce Lee na si Yip Man, ay isang malaking box office hit para sa kanya sa ibang bansa. Kasabay nito, kumita siya ng twenty-five million dollars sa Hong Kong at one hundred million yuan sa China. Alam mo ba na hindi lamang pampelikula ang natutunang martial arts ni Yen? Sa katunayan, ilang taon na ang nakalipas, talagang tinalo ni Donnie Yen ang mga aroganteng walong kalalakihan. Ito ay nangyari bago pa man ang sikat na eksena mula sa unang pelikula na I P Man, kung saan nakikipaglaban siya sa sampung martial artist. Ang kwento ay ganito, noong huling bahagi ng nineteen nineties, si Donnie Yen at ang nooy kasintahang aktres na si Joey Meng ay naging enjoy sa isang nightclub sa Hong Kong nang ang isang grupo ng mga kalalakihan ay nagkaroon ng interes sa aktres. Dito sila nagkamali nang hinaras siya sa harap mismo ni Donnie Yen. Upang maging mapayapa, binalaan niya sila na umatras. Sa kasamaang palad, nangangahulugan lamang iyon na ang mga lalaki ay nagpatuloy na gumawa ng pangalawang pagkakamali nang hindi pinapansin ng mga babala. Sinundan pa ng ikatlong pagkakamali, sinubukan ni na Donnie Yen at Joey Meng na umalis sa club. Marahil para sa personal na kaligtasan at maiwasan ang kaguluhan. Ngunit hindi sila bumitiw. Hinabol nila ang mag-asawa at sinubukang salakayin si Donnie Yen. At dito na natuto ng leksyon ang grupong ito. Ang walong lalaki ay nagising sa isang ospital. Pagkatapos ng gulo, inaresto si Donnie Yen. Pagkatapos ay pinalaya sa ilang sandali dahil ito ay teknikal na pagtatanggol sa sarili. Dahil unang sumalakay ang walong lalaki. Hindi naman talaga kasalanan ni Donnie Yen na lahat silang walo ay mamahinga sa ospital. Ikinasal si Yen kay Cecilia Cici Wang mula noong two thousand three, ang nagwagi sa two thousand Miss Chinese Toronto pageant. Mayroon silang isang anak na babae, si Jasmine, at isang anak na lalaki, si James. May anak din si Yen sa naunang kasal.
Noong two thousand twenty-three, hinirang si Yen sa Chinese People's Political Consultative Conference bilang kinatawan ng sektor ng literature and arts na pinalitan ang papalabas na kasamahang action star na si Jackie Chan. Sinabi niya na siya ay isang Chinese patriot at hiniling na ang kanyang mga papel sa pelikula sa Hollywood ay dapat na positibong kumakatawan sa mga Intsik. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang paggawa ni Yen ng mga pelikula. Ang huling ginawa nga niya ay ang Sakra na pinalabas noong January two thousand twenty-three. Shout out kay Joseph Silos, Mark Eugene Roque, Mel Maricris Marinel, Pubs T V Official, Ronel, Simple Recipe Vlog. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panunood.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.